Buenos noches, damas y caballeros. Mukhang na denggoy na naman tayo, na chubibo na naman <laughs> tayo. Part 2. Una, inipit at pinatay sa Kongreso until the last day. Kahit alam nila kung i-transmit nila sa last session day sa Senado, hindi na ito pwede aksyonan ng Senado kasi kailangan inaaksyonan ito, kinakalendar pa nito sa issues or mga agenda na dapat itackle. Kailangan i-discuss itong impeachment sa session ng Senado. Ang problema, dahil alas 7 na nga dumating yung impeachment complaint at by that time patapos na yung session ng Senado. So na-end na nila yung session at hindi naman ito naisama sa agenda. So ngayon, sinasabi ni Senator Joel Villanueva na naka-experience na rin ng mga impeachment sa House at saka sa Senado, sinasabi niya, eh wala kami magagawa kung hindi ma-discuss yan sa plenary. Ibig sabihin sa plenary, while the Senate is in session. Eh tapos ng session eh. Patapos na. Hindi na nahabol. So, ang lumalabas, Malacanang at ng Kongreso, alam talaga nila, Senado yan. Pero kung wari, at the last day ng session nila, ha, pinas break na nila, pinadala yan sa Senado para sabihin hindi sila ang pumatay sa impeachment, kundi ang mga senador ang pumatay sa impeachment. Parang genius ah. Parang genius kayo ah. Ang galing-galing nyo talaga, taba-taba ng isip nyo para lokohin kayo, kami. Buti na lang, hindi kami lahat napapaloko. Nag-iisip rin kami. Parang ganun style nyo eh. Bakit hinintay nyo until the last day of the Senate? Kung gusto nyo talaga, i-file ito ng totohanin para aksyonan ng Senado, sana last week pa, Friday last week. Sana Tuesday. O no, sana Monday. O kaya sana Tuesday. Embes inasikaso nyo yung investigasyon sa mga hearing sa mga DDS vlogger, sana itong inatupagin nyo. Sana ito ang binigyan nyo ng prioridad. Pero hindi, pinili nyo talaga para magpasikat kayo at para sabihin hindi kayo ang pumatay sa impeachment. Pinili nyo talaga ang last day. Wise talaga kayo. Ang galing nyo talaga. Ngayon, syempre, sa mata ng lahat, hero kayo. Kaya parang bad trip si Kwan kanina, si Senator Chiz Escudero, kasi ang sisi ngayon sa kanila. Pero sa pag-explain ni Joel Villanueva, may mga batas sila na sinasabi kung ano man diskusyon, lalo na isang bagay relating to impeachment, na very serious issue, dapat may session ang Kongreso. Ang problema, may mga set na days na talaga na nakasaad sa mga batas natin na sinasabi kung hanggang kailan ang session days ng Senado at Kongreso, at yun ay ending today. So sayang, parang naloko lang tayo lahat ng mga congressman. Sabi ko na nga ba talaga, destructive kwan lang yun, yung hearing sa vloggers. Pang-distract lang yun. Buti na lang hindi ako pumunta. Kasi ginamit pa ako sa as a tool para lokohin ang taong bayan. Genius talaga kayo. Kunwari, pa-hero effect pa kayo sa pag-endorse ng impeachment on the last day. Kasi alam nyo, hindi na ito pwede i-tackle ng Senado. Itatackle na ito pagbalik nila sa June 2. Ha, sabi ni Reynaldo Gonzales, ano nangyari? Wala. Patay na. Patay na, according to Joel Villanueva. Kasi kasalanan ng House. Inupuan. Sana first week of January, in-endorse nyo na yan. Kung gusto nyo talaga. Pero gusto nyo talaga patayin yan. At ngayon, gusto nyo, ha, sisihin ng taong bayan ang Senado. So pakinggan natin sa pag-explain ni Joel Villanueva ukol sa rules. And I believe him. Kasi kailangan talaga pag Ito sa agenda ito. Ang agenda usually ginagawa a day before. Yung agenda ng House, agenda ng even weeks. Eh alam yan ng mga congressman. Ba't hindi nyo na-file last Monday? Ba't hindi nyo na-file Friday? Wala. Kunwari lang, pa-hero effect kayo, kunwari na-endorse nyo. Pero alam nyo, pinatay nyo na rin. Ngayon, kaya lang ang sisi mapunta sa mga senador. Kasi hindi maintindihan ng tao na natapos na by today, by tonight, yung session ng Senado. Siyempre, kawawa dito si Chiz Escudero. Sa kanya, ibabaling lahat ng sisi na dapat mapunta sa Kongreso. Dahil inupuan, tinulugan, inuna pa yung hearing sa vloggers. Yung pala gusto nila linlangin natin. Kasi ipapass break pala nila the last day kung saan hindi na maasikasuhin o hindi na matakel, ha? Hindi na mabigyan ng atensyon ng Senado dahil tapos na nga ang sesyon. Tapos na. Nahuli na kayo sa bus. Pero alam nyo naman yan, marami, alam nyo yan, alam nyo ang rules ng Kongreso at ng Senado. One day before ang agenda or 2 days before, 3 days before, pina-finalize. On purpose talaga, itinapon nyo sa Senado dahil alam wala ng time ang Senado. So sabi ni Joel Villanueva, see you in June. In short, patay. Patay pa rin ang suma total. At tayong lahat, meron sa inyo nag-celebrate pa, wala, nadala na naman tayo sa budol-budol nila Romualdez at saka ng mga duwagkom. Matapang lang laban sa vloggers, walang bayag laban kay Sara Duterte. Kunwari lang, for this, kunwari lang, pakitang tao lang na-impeach si Sara. Pero wala namang mangyari kasi babalik pa sa June. Pag-resume ng session, June pa itatakel ito. Pag-resume ng session, June 2, naloko na naman <laughs> tayo. Excited tayo lahat. Ilang vlogs ginawa ni Bat. Prinaise pa natin si President Bongbong Marcos at si Romualdez at yung Quadcom. Yung pala, wala. Binudol-budol tayo. Pakinggan natin ang pahayag ni Joel Villanueva.
Kayo kinakausap ni SP?
Walang kahit na anong espesyal na araw ngayon kung hindi last day of session na kailangan tapusin ang dapat tapusin.
Sir, for this day, sir, may pag-uusap with SP ng mga possible preparation, sir?
Wala. Zero.
Pero sir, yung rules, pwede siyang gawin even during the break.
It has to be decided upon, plenary action yan. You can paikot
So yung gagawa ka lang ng rules sa impeachment, dapat plenary action, meaning the senators meeting on a regular session which ended today. And yet today lang in-endorse sa ng impeachment sa kanila. Sana na-endorse yan December pa or January. May number naman pala kayo. So too late, hindi na pwede kahit rules ng impeachment, hindi na pwede gawin kasi na-end na today ang session, ang plenary meeting ng Senado. Na-end na today. On purpose talaga ginawa ng House yan para kunwari, pa-hero effect sila at hindi magalit tayo, hindi tayo magalit sa kanila dahil na-endorse daw nila, na-impeach na daw sila, ang kasalanan daw ng Senate. Pero ang sabi ng Senate, alam nyo ang rules namin. Alam nyo dapat pag-upuan namin yan habang on session. Bakit pinadala nyo, pinorward nyo sa amin, patapos na yung session namin? So, on purpose talaga, gusto talaga nila patayin ang impeachment. Ayaw nang nila sa kanila mapunta ang galit ng tao. Itinapon nila sa Senado para sa Senado mapunta ang galit. Sabi rin ng Senado, wala na kami magawa dyan. Ito ang I hope I will be wrong or I hope mali rin si Villanueva at may magawa pa next week or tomorrow or Friday. Pero I believe him, dapat nasa session ang Senado para discuss, para maihabol pa nila ang discussion about the impeachment. Pakinggan natin.
or discuss about it among yourselves and then promulgate it in the plenary.
Sir,
Sir, some scholars were saying.
Guys, even the referral <laughs> takes a plenary action, okay? I'm sure you guys are aware of that.
Sir, Sir, ibig sabihin, you will not be able to act on it kung naka-adjourn kayo. Kailangan,
Walang plenary.
Kung naka-break.
So hindi nila pwede iaktuhan ito kung wala silang session day. E break na sila as of tonight.
So kanino kasalanan yan? May mahabang araw. Nag-imbestiga na kayo sa NGCP, nag-investigate na kayo sa POGO, nag-investigate na kayo sa smuggling, nag-investigate na kayo sa vlogger. Bakit iniwan nyo on for the last day ang impeachment? Kasi gusto nyo talaga patayin yan. Pero ayaw nyo sa inyo mapunta ang sisi. Gusto nyo mapunta sa Senado.
Walang plenary, so yeah, how?
So walang plenary, so hindi nyo ma-actionan yun kung isubmit sa inyo na naka-adjourn na kayo.
The rules? The rules or whatever it is, again, there has to be a plenary action, okay?
So kung hindi ma-actionan sa plenary, hindi pwedeng action, hindi makakapag-impeachment trial.
Trial.
Possible yun.
Oh, lahat naman, lahat ng gagawin namin, even the declaration of the senators sitting as an impeachment court, kailangan ng plenary action, di ba?
Pero sir, some scholars were saying na kahit naka-adjourn ng Senado, kayo as ang role nyo bilang senador, pero when it comes to impeachment, may special role kayong ginagampanan. So kahit naka-ano yan, naka-adjourn, you can continue.
Nasa Constitution ho, tama.
Yeah.
Pero again, it is the plenary action that would give us the go signal na we can, parang di ba pagka nagbe-break tayo, kahit committee hearings lang, kailangan banggitin mo doon sa plenaryo na ito ay ino-authorize ng bawat miyembro ng Senado.
So pwedeng mag-continue sa susunod na Senado?
Yeah.
Is that what you mean? Kung halimbawa matapos yung Senate,
All things being, again, it's so hard for me to speak on just ito anticipation na po pwede mangyari, etc.
Session mamaya na mag-reconvene kayo after ng itong ano.
Re-reconvene kayo.
Kailangan may mag-move na mag-reconvene kayo.
If it is no, if it is filed and it is in the
agenda.
reference of business na sa agenda, automatic naman yun, di ba, na babasahin.
Yes, sir.
So, automatic din yun na i-refer, di ba? And then if it is referred to a particular committee, the committee chair would act, whether it's rules or committee on justice, etc. You know? And there will be a motion. Siyempre, na, pero yan ang haba ng, tignan nyo ha, kung magmo-motion kunyari si RG na i-convene kami as a court, pwede kong tanongin, RG, meron na ba tayong rules? How do you decide on quorum? Meron ba? Wala ata eh. Pagka disposition of motions, Yung mga yan, you have to talk about it, di ba? Again, ang hirap na
Kasi hindi pwede masimulan ang trial kung wala silang, hindi nila na-set yung rules. Para makapag-set ng rules sila, dapat on in session sila. Nasa plenary session sila, ang tawag. Yung Senate meeting as a whole. Hindi yung pwede magkita lang tayo sa EDSA Shangri-La Hotel, pag-usapan natin ito. Hindi. Dapat sa session hall, nasa plenary meeting sila. At nandun lahat ng staff, andun lahat yung mace, lahat. Eh tapos na eh. So sinadya talaga i-delay until such time hindi maaksyonan ng Senado. Para maaksyonan ng Senado, balik yung plenary meeting sa June 2 pag nag-resume session ang Senado. Nakita nyo? Nakita nyo, henyo talaga sila. Eh, henyo rin si Bat para makita yung anong laro nila. Yan talaga ang laro nila. I hope I will be proven wrong. I hope patawag si Chiz Escudero sa Malacanang ni First Lady Liza Araneta Marcos at utusan gawin ang lahat para mag-convene, para ibalik ang session. I don't know. I hope. Pero ayon kay Villanueva, sa experience niya noon, kailangan pa rin in session ang Congress para maggumawa ng mga rules that will guide and that will put order sa impeachment hearing, impeachment trial.
anticipate na meron tayong schedule today, may agenda tayo today, may mga ipapasa kaming third reading today.
Sir? Mahaba yung agenda niyo today, sir.
Yung third reading, madami.
In short, hindi kaya today.
Hindi ko masasabi, I'm not the entire Senate. Assessment. <laughs> Kaya kami dito, ayaw namin sirain yung pag-iisip namin sa aming focus ngayon kung ano yung nasa agenda namin, and we are not going to anticipate anything na baka bumagsak ang buwan mamaya or mabiyak yung lupa at saan tayo pupunta, nasa evacuation center.
So, possible pala.
Sana last week talaga pinailan nito.
Alam naman namin yung gagawin.
O kahapon lang man.
Na alam namin may evacuation center kung nangyari yun.
Kahapon lang para malagay sa agenda.
Pero hindi namin pagtutuunan ng pansin na kailangan, siguruhin ko na tutuloy yung ilagay sa evacuation center o walang lamok.
Pero inuna nila yung hearing sa kwan kasi gusto talaga nila kalimutan natin ang impeachment
Hindi yun ang senaryo ngayon.
Sir, dahil ba wala sa agenda, it means dahil po wala sa agenda, That means hindi siya masasabi or matatransmit sa session mamaya.
until the last day.
O pwede niyong ipasok.
Sometimes kahit wala sa agenda, if you recall, the majority there will say, the motion, the guy who's with the permission of the body, etc.
Natanggap, ganun.
Diba? Kasi wala nga eh. Because at any point in time, pag may tinackle ka sa floor, di ba, na wala sa agenda, you can raise a point of order anytime.
Pero sir, di ba technically, pwede kayong mag-session hanggang Friday?
Technically, yeah. If we don't adjourn.
Pwede. Oo.
But siguro ang question ko din, bakit ba ngayon, how long did it take in the House ba? If, again,
Ayun, sabi niya, parang sinabi na rin niya, eh, kung hindi namin ito matackle dahil na-adjourn na kami, na-end na yung session, hindi namin kasalanan yan. Kasalanan ng House. Kasi inuna pa yung hearing sa mga vloggers kaysa inaasikaso. Yan ba sinasabi ko? Kaya ayoko talaga sumali sa hearing na yan kasi magiging instrumento ako ng panggogoyo sa taong bayan. Kasi panggogoyo ang ginagawa nila, inuna pa nila. Kung kahapon pa nila in-endorse yan, meron pa na sila 215 na agenda yan sa hearing ngayon, na-tackle na yan. Sa session kanina, nagsimula 3 o'clock ng Senado o 4 o'clock. Eh hindi. Ang session na nagsimula 4 o'clock, natapos 7 o'clock plus. O ang dumating yung kwan doon, transmittal, 7 o'clock rin. So, nakita nyo, meron talaga pattern na dinelay talaga, dinelay talaga. Pinatay talaga. Pero ayaw nila mapunta ang sisi sa kanila. Gusto nila sa Senado. The same objective pa rin, patay pa rin. Until June, hindi pa rin natin masabi. Baka sa galit ng tao sa kanila, mas maraming nakapasok sa Senado na mga bata ni Duterte.
Anticipating, ayan. Hindi ko alam. Kaya ang hirap pag-comment, ang hirap puro anticipate mo kung ganito, ganito. Kaya mahirap eh. So, yeah.
Kapag andyan na.
Better kung nandyan na. Mas marami tayong siguro masasabi kung nandyan na or ano pa yung
Sir, kailangan po ba may
lahat possible eh. Lahat subject to be questioned by anybody, any sector of the society. The scholars were saying, binabanggit kanina ni ma'am, pwede kayong mag convene as an impeachment court during the break.
Merong pwede, merong hindi. Bakit sabihin hindi? I can give you all the arguments, both sides. I can talk about it.
Sir, offhand lang.
But again, it's useless for me to say this. And it's very hard. You have to understand, on my part, I'll be sitting as a judge. I cannot make any comment na pabor o hindi pabor sa kanino mang kampo.
Sir, offhand lang, just in case lang naman matuloy yung transmit talaga. Can you walk us through kahit konti lang? Ang unang magiging, just in case.
Just in case matuloy. Anticipating kung matuloy yung hindi ko alam kung matutuloy nga.
Yes. Yes, sir. Yes, sir. But isang una yung gagawin, sir, ay dapat maplansya muna yung rules.
Ang unang gagawin, pag-uusapan kung isasama to sa reference of business, I think that's the first step. Di ba?
Pero sir, ano po general sentiments ng
I cannot speak for my colleagues. And again, if it is impeachment, as much as possible, we don't want to talk about it.
Pero sir, alam,
Especially anticipating whatever scenarios, no?
And you can only convene the impeachment court if ma-refer nyo mamaya sa, oh, ma-refer sa session, sir. Sa plenary. So sabi nyo plenary action, sir, di ba?
Sige na, pagbibigyan ko kayo, ha? Final, final, dinala. Nasa agenda ba ngayon? Wala. Wala. Ilalagay ba sa reference of business o hindi? Pag nalagay sa reference of business, another step, babasahin ba? Pag binasa ba, saan dadalhin? Ni-refer ba? Saan ni-refer? Di ba ganun yung process? Process. Okay, process. Parang kaya niyo ako tinatanong dahil PhD na ako sa <laughs> impeachment when I was in
So, pakinggan yan. Ito ang proseso. Alam yan ng Kongreso, alam yan na mahaba ang proseso rin sa Senado. Hindi, marami pa kasi iba-ibang mga bagay tinatakel ang Senado. Sana binigyan nila ng time ang Senado. Sana nag-endorse sila last session day, yung session day of last week, Wednesday of last week, Tuesday of last week, or mas maganda sana first week of January. Eh February na tayo. Pinatay talaga. Gusto talaga patayin, pero ayaw rin magalit sa kanila yung tao. Kaya itinapon sa Senado na alam nila dito mamamatay sa Senado. So sa Senado mapunta ang sisi, hero pa sila sa mata ng tao. Samantala, sila ang inupuan from December.
process, iba-iba yun. Iba yung sa House, iba yung rules ng House, iba yung sa Senate, di ba? And when you look at the rules of the Senate, napakagandang topic yan kasi masalimuot yan, mahaba yan, iba yan. You're sitting as an impeachment court if ever it is going to happen, di ba? So, mahaba yan. Tinitignan ko kanina yung rules. Parang form lang yung nandun, ha? Walang laman whatsoever. Remember nung time ni Senator Pimentel, di ba sinabi niya, nag-hearing tayo <laughs> dito as an impeachment court. Hindi pa pala kompleto tong rules natin, ang daming kulang.
Pero hindi ba magiging guide yung naging experience nyo in the Corona trial?
Okay, so yun. Yan sa view ni Villanueva. Alam naman natin na sa hearing sa kay Duterte, medyo nung pinapunta si Duterte sa hearing ng EJK, medyo andon si Villanueva sa side ni Duterte at nabalita rin natin sa House, yung tatay ni Joel Villanueva sa CIBAC Party List, hindi rin bumoto yung endorsement to impeach Sara Duterte, yung tatay nito sa CIBAC Party List. Kaya alam nyo na kung hindi, sinong hindi iboto. Ha? So, congressman ang tatay nito, ha? Nito Joel Villanueva, yung pastor. Ano pa pangalan nun? <laughs> So, baka bias rin siya. Pero, well, bottom line is, kung tama man sinasabi niya, at meron rin ako nakita interview kay Koko Pimentel, parang ganun rin sinabi na medyo too late na, sa June na lang pagbalik nila. <clears throat> Hindi naman tayo lawyer, hati naman yung lawyer, sinasabi pwede ituloy habang nakabreak, meron rin sinasabi pwede hindi ituloy. So depende na lang yan siguro sa political will ni President Bongbong Marcos. Kung ang plano talaga ni President Bongbong Marcos para hindi magalit ang iglesia ay patayin ito in the Senate, mamamatay ito sa Senate at mabubuhay ulit kung may chance pa in June. Baka nabago ng ihip ng hangin. Pero kung kahit papaano na-justify ni Chiz Escudero na kahit walang session, pwede namin pag-usapan ito. Because impeachment trial naman ito, iba ito sa session, sa regular session. So ibig sabihin, may order kay President Bongbong Marcos na ituloy nyo na si Sara. So malalaman natin yan bukas. But basta what is clear, na end na lang yung session today, wala ni ha ni ho. In-acknowledge lang man na nai-file na yung, o ni-recognize lang man sa Senate floor na meron na pala impeachment. Wala, nada. Nothing. And yet, last day of session nila. And sabi nga ni Joel Villanueva, hindi kami pwede mag-decide na anumang bagay kung hindi kami in session. And nasa plenary meeting in the Senate. Eh, close na.
Hanggang Friday pa sila, pero mga empleyado na lang pumapasok. Hindi na mga senator. Hindi naman pwede gagawa ng empleyado yan. Unless yung mga empleyado dyan ay kagaya ng empleyado ni Speaker Romualdez at ni Zaldy Co. Napaka-powerful nila, sila nagpi-fill in the blanks sa 6.3 billion budget at trillion budget. So tingnan natin, baka powerful rin yung mga staff ng mga senator at kaya rin nila ma-fill in the blanks dito sa masyado ng late, ha? On purpose, pinailan na late, in-endorse ng late para mamamatay sa Senado. We'll see. And we'll give you update on that tomorrow. So thank you very much everyone for watching. Let's pray for the best na lang. Prayers, prayers. At kung <laughs> wala pa rin nangyari, mag-vigil na lang tayo dyan sa Senado. Although, tulad ng sinabi ni Joel Villanueva, hindi kasalanan namin, hindi namin inupuan yan. Kung maaga yan dinala sa amin, inaksyon na namin yan ng maaga. Sa sapat na panahon. Tingnan natin. We'll see in the coming days. So, prayers, prayers na lang. Thank you very much everyone for watching. <laughs> And see you in my next vlog.